So what's up sa inyo mga kalapatids? Ako nga pala si Jared the Loft Maker T V. Subscribe na kayo at like and share. And basta, basta mag-subscribe lang kayo. Kasi bago lang ako. So ngayon titignan natin yung itlog ng breeder natin. Hintayin nyo ako, akit lang ako. Bye! Ito na ang breeder natin. Tignan natin yung itlog kung pipisa na pa. Ito pala yung itlog nila. At bumili ako ng fake egg. Ito ang fake egg. Kasi ginagawa. Kasi gagawin pa lang talaga yung kulungan ko. Wala pa kasi. Low budget pa. Dito natin papatayo ang loop ko. Ay, dito na lang. Dito na sa breeder. Ayan. Agoy. Yung lalaki na to. Wait lang ah. Ito, baguhan pa lang kasi tayo eh. Tignan. Pasok! Gagawa pa lang talaga ako ng kulungan eh. Papatulong ako kay Papa eh. And dirty white. Uy na, uwi, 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 uwi. Ito lang ang video ko. Sana maganda. Magkagusto kayo. Ano ka na ka? Oh, oh, oh. Ano ka na ka siya? Ito yung asawa niya. Ano ka rin. Ang ganda mata niya, no? Tutok natin sa mata niya. Black lang yata na may... Ito na. Tapos na mag-video. Wait. Ito na. Paalam na. Update ko na kayo bukas. Bye!